Guro, ito si Judas na aming sinasabi sa iyo. Tiningnan ni Jesus si Judas ng may mainit na pagtanggap, ngunit may malalim na kalungkutan. Yumuko si Judas at nagsabing, "Guro, tanggapin niyo po ako bilang alagad ninyo." Sumagot si Jesus, "Bibigyan kita ng pwesto sa mga disipulo, maliban lamang kung mas gusto mong ibigay ito sa iba." Ito ang mga salita ng Panginoong Hesus kay Judas, kung saan naramdaman ko ang inaasahan niyang pagtataksil nito at ang pagpalit sa kanyang pwesto ng disipulong si Matias.
Ang mga sumusunod ay ang kwento ng buhay ni Judas Iscariote hanggang sa sandaling tanggapin siya ng Panginoon bilang disipulo. Ang istoryang ito ay hango sa mga visions o rebelasyon ng mistikong madreng si Blessed Anne Catherine Emmerich.
Hindi pa napupuntahan ni Jesus ang lungsod ng Meroz, isang liblib na lugar na napapalibutan ng mahabang hukay. Ang mga naninirahan dito, mga apo ng mga anak ni Jacob na si Aser at Gad, ay hinahamak ng ibang tribo dahil sa pag-aasawa ng ibang lahi at sa kanilang kawalan ng pananampalataya sa Diyos. Ang pangunahing trabaho dito sa Meroz ay may kinalaman sa balat ng hayop o leather, kung saan iba't ibang produkto tulad ng damit, sandalyas, tali at mga gamit pang militar ang kanilang binubuo. Dahil sa kakulangan sa tubig, ang mga residente ng Meroz ay pumupunta pa sa baryo ng Iscariote upang kulayan ang mga balat. Ang Iscariote ay isang liblib at di kaaya-ayang lugar, 2 oras mula sa Meroz. Dito sa Iscariote, nakatira si Judas, na siya ring pangalang kanyang ginamit bilang apelyido. Malugod na sinalubong ng mga mamamayan ng Meroz si Jesus noong araw na bumisita siya dito. Habang papalapit siya, dala ng mga residente ang mga tsinelas at kasuotan para sa kanya, at inalok na linisin ang kanyang sandalyas. Nagpasalamat si Jesus at pumasok sa lungsod kasama ang kanyang mga disipulo, kung saan sila pinakain at hinugasan ng mga paa.
Sa pagsapit ng gabi, nagsimulang mangaral si Jesus sa sinagoga gamit ang mga parabola at talinhaga. Hinimok niya ang mga nakatira doon na mahalin ang kanilang kapwa, lalong-lalo na ang mga kaaway nilang mga Samaritano. Hindi ikinatuwa ng mga Pariseo ang sermong ito. Gayunpaman, patuloy na nagdiwang ang mga tao sa pagdalaw ni Jesus. Nakakaranas ng matinding pang-aapi ang mga taga-Meroz sa ilalim ng mga Pariseo, at sila'y nagpapasalamat kay Jesus sapagkat hindi niya sila nakalimutan. Matapos ang pangangaral, pumunta si Jesus at ang kanyang mga disipulo sa isang bahay panuluyan na pagmamay-ari ng kaibigan ni Jesus na si Lazarus. Doon dumating din sina Bartolome, Simon Zelotes, Judas Tadeo at Felipe, at malugod na tinanggap sila ni Jesus. Naghapunan sila kasama si Jesus at nanatili ng magdamag. Bago dito, kilala na ni Jesus si Bartolome at tinawag na niya ito upang maging disipulo niya. Pinsan naman ni Bartolome sina Simon at Tadeo. Kamag-anak din ni Bartolome si Felipe, na gaya ni Tadeo ay isa ng disipulo ni Jesus. Tinawag silang lahat ni Jesus na sumunod sa kanya noong kanyang huling pagdalaw sa Capernaum. Noong oras ding iyon, inilahad ni Pedro ang kanyang pag-aalinlangan na maging disipulo. Bago ang pagdating ni Jesus sa lungsod ng Meroz, kilala na ang ilang mga disipulo si Judas na kamakailan lamang ay galing sa isla ng Cyprus. Kahit hindi pa isang disipulo si Judas, sinikap niyang matutunan ang lahat ng bagay tungkol kay Jesus mula sa mga alagad nito at maging sa ibang mga tao na nakasaksi sa kanyang mga himala. Doon sa Cyprus, ibinida ni Judas sa mga tao roon ang lahat ng kanyang nalalaman tungkol kay Jesus. Ang mga himalang ginawa nito na siya ang Kristo at na siya ang pinakamagaling na propeta. Ang mga residente ng Cyprus ay lubos na napahanga sa mga kwentong ito, lalo na't narinig din nila ang mga himalang ginawa ni Jesus mula sa mga nakatira sa Tyre at Sidon. Isang paganong opisyal ng Cyprus ang ipinadala ng kanyang amo upang alamin pa ang tungkol kay Jesus at si Judas ang kanyang naging kasama. Nagtigil muna si Judas sa Ornithopolis sa kanyang pagbabalik mula Cyprus nang malaman niya na pupunta si Jesus sa Meroz.
Kilala si Judas ng mga taga-Meroz. Hinanap niya si Bartholomew sa Deb Baset at tinanong niya ito kung pwedeng ipakilala siya kay Jesus. Pumayag si Bartolome, ngunit bago yun, bumisita muna siya sa mga disipulo sa Capernaum, Tiberias at Naim, kasama sina Jude Thaddeus at Philip. Napagkasunduan nilang ipakilala si Judas kay Jesus dahil sa kanyang katalinuhan, pagkahandang maglingkod at magalang na pag-uugali. Si Judas Iscariote noong panahong yon ay may 25 taong gulang. Siya ay may katamtamang taas at maayos na anyo. Itim ang kanyang buhok at may balbas na may pagkapula. Malinis ang kanyang pananamit at may elegante siyang kilos na napansin ng ibang mga Hudyo. Magiliw siya, matulungin, at mahilig niyang ipakita ang kanyang kahalagahan sa ibang tao. Mahilig niyang ibida na kilala niya ang ilang mga banal na tao, pero pag nabisto ang kanyang kasinungalingan, aatras siya at magtatago sa hiya. Inaasam ni Judas ang karangalan, pagkilala at kayamanan. Patuloy siyang naghahanap ng magandang kapalaran at ninanais ang kasikatan, estado at pera, bagamat wala siyang malinaw na plano upang makamit ang mga ito. Ang paglabas ni Jesus sa publiko ay nagpalakas ng kanyang loob na makamit ang kanyang mga minimithi. Dahil nakita niya na maayos ang pamumuhay ng mga disipulo, lalo na't ang mayamang si Lazarus ay gumagastos para sa kanila at kay Jesus, na inaakala ng lahat ay magtatayo ng bagong kaharian ng Israel. Hangad ni Judas na mabilang bilang disipulo ni Jesus na siyang laging laman ng mga usapan dahil sa kanyang karunungan at mga himala. Gusto niyang maging bahagi ng kanyang kasikatan. Sinikap ni Judas na makuha ang lahat ng impormasyon tungkol kay Jesus at pinilit na makilala ang lahat ng mga disipulo. Ginawa niya ang lahat ng ito unang-una sapagkat wala siyang maayos na hanap buhay at hindi sapat ang kanyang edukasyon. Ilang beses na siyang nabigo sa pagnenegosyo at ang maliit na manang nakuha niya mula sa kanyang ama ay matagal nang naubos. Kamakailan lamang, nagsimula siyang tumanggap ng komisyon mula sa maliliit na trabahong ginawa niya para sa ibang tao, kung saan nagpakita siya ng kita ng kisig at katalinuhan. Galing si Judas sa Iscariote, isang maliit na baryo ng lungsod ng Meroz, kung saan ang yumaong kapatid ng kanyang ama si Simeon ay nagkukulay ng mga balat. Si Judas ay anak sa labas. Ang kanyang ina ay isang mananayaw at mang-aawit mula sa angkan ni Jefte. Sumusulat ito ng mga kanta at nagtuturo ng sayaw sa mga batang babae.
Bata pa si Judas nang iniwan siya ng kanyang ama, isang Hudyo na opisyal ng militar sa may Damascus. Ipinanganak si Judas sa Ascalon noong doon pa nagtatrabaho ang kanyang ina. Inabandona si Judas sa tabi ng isang batis ng kanyang ina pagkapanganak sa kanya. Swerte naman at natagpuan siya ng isang mayamang mag-asawa na walang anak na siyang inag-ampon, nag-alaga at nagpaaral sa kanya. Gayunpaman, pagkaraan ng ilang taon, naging masamang bata si Judas at sa huli ay hinanap ng mag-asawa ang kanyang tunay na ina kung saan siya ibinalik. Di naglaon, nakatanggap siya ng isang maliit na mana mula sa kanyang tunay na ama. Nang mamatay ang kanyang mga magulang, nanirahan si Judas sa kanyang tiyuhin sa Iscariote at naging katulong siya nito sa pagtatrabaho. May talino si Judas ngunit kulang siya sa katatagan. Ang kanyang bawat kilos ay pinapangunahan ng ambisyon at kasakiman. Bagamat hindi ganap na nawawalan ng pananampalataya, madali siyang maimpluwensyahan ng ibang tao sa mabuti o masama. Sa kabila ng kanyang katalinuhan, may bahid na kadiliman at kalungkutan sa kanyang muka, bunga ng kanyang kasakiman at inggit sa ibang tao. Samantala sa kasalukuyan, pinuntahan ni Jesus at ng kanyang mga disipulo ang isang batis sa Meros, kung saan naglalagi ang napakaraming mga taong may sakit na nawala ng pag-asang gumaling. Sinimulan ng Panginoong Hesus ang pangangaral at pagpapagaling sa kanila. Nasaksihan ito ng mga Pariseo na sinadyang tumayo sa gitna ng lugar upang usisain ang mga kilos ni Jesus. Hindi sila halos makapaniwala. Marami sa kanila ang mga matatandang Hudyo na pinagkibit-balikat lamang ang mga naririnig nila tungkol kay Jesus. Ngunit ngayon ay nakita ng sarili nilang mga mata kung paano tumatayo isa-isa ang mga may sakit na ito at umaawit ng papuri kay Jesus sa kanyang ginawang himala sa kanila. Batid ni Jesus na minamatyagan siya ng mga Pariseo, ngunit hindi niya sila pinapansin. Nagsimulang maglakad si Jesus at ang mga disipulo pabalik sa bahay panuluyan. Sa daan, sinalubong sila ng mga nag-iingay na taong sinapian ng masasamang espiritu. Inutusan ni Jesus ang mga ito na tumahimik. Biglang lumuhod ang mga ito sa kanyang paanan at doon ay pinalayas ni Jesus ang mga masasamang espiritu mula sa kanilang katawan. Sumunod naman ay pinuntahan ni Jesus ang tahanan ng mga taong may ketong, kung saan siya nagpatuloy magpagaling. Sinabi ni Jesus sa mga disipulo na huwag na siyang samahan dito at sa halip ay may binigay siyang utos sa mga ito upang pumunta sa kabundukan.
Matapos magawa ng mga disipulo ang utos ni Jesus, naglakad silang pabalik sa bayan upang samahan muli ang Panginoon. Sa daan, sinalubong sila ni Judas na sumama sa kanila pabalik kay Jesus. Nang madatnan nila si Jesus sa bahay panuluyan, agad na pinakilala ni Bartolome at Simon Zelotes si Judas sa kanya. "Guro, ito si Judas na aming sinasabi sa iyo." Tiningnan ni Jesus si Judas ng may mainit na pagtanggap, ngunit may malalim na kalungkutan. Yumuko si Judas at nagsabing, "Guro, tanggapin ninyo po ako bilang alagad ninyo." Sumagot si Jesus, "Bibigyan kita ng pwesto sa mga disipulo, maliban lamang kung mas gusto mong ibigay ito sa iba." Ito ang mga salita ng Panginoong Hesus kay Judas, kung saan naramdaman ko ang inaasahan niyang pagtataksil nito at ang pagpalit sa kanyang pwesto ng disipulong si Matias.